Hello guys! Nag-unboxing ako ng aking uh, Gomo. Gomo SIM. Regalo ako ito ng aking uh, unika iha. Thank you, J D Dia.
Thank you, baby.
Ayan, i-unboxing natin kasi titingnan natin kung legit. Legit ba siya. Tama naman ha, nakasil pa yan. In a bubble wrap, black bubble wrap, bubble envelope. Charan, yun. Gomo. Wala na. Empty na. Gomo SIM. Ito ang ating uh, get ready for more. More data, more deals, more awesome. Yan, takpan natin ang number. forty gigabyte, no expiry. Ayun, meron naman siyang SIM. Okay. SIM niya, pwede siyang tawag dito, micro, pwedeng big SIM. If unused, this SIM will expire by April thirtieth, twenty twenty-six. five G. Okay. Okay naman siya. May number. Okay. Bye-bye. Gamitin natin to. Hindi ko papaalam ko pa paano to gamitin. Tuturuan tayo ng aking unika iha. Bye-bye.
Bye, thank you.